So, paano ba tayo mag-hide ng security details, guys? So, sa inyong Poppo account, i-click niyo yung settings. Then, dito, so nakita nyo, low yung security niya. So, dito, maglagay tayo na mag-bind tayo. So, mag-bind muna tayo ng cellphone number. So, ganito lang yung pag-bind. So, kinupi, ito na yung cellphone number ko. I-paste ko na lang. Tanggalin natin yung six three. Yan. So, next. So, ilagay natin yung code na nasa gilid. Then, confirm. So, na, na, may nakabind na dito na number. So, hanap tayo ng isa pang cellphone number. Kasi marami akong dummy account. So, itong isang dummy na account na ito is i-ano natin, i-hide natin, baka mahack. So, i-try ko itong isang number ko. So, next. seven, four. So, confirm lang. So, yun, successful. So, ayan, naka-medium na. Ayun, naka-medium na siya. Kasi na-bind na natin yung ating security. Ngayon, yung ating ano naman, email address. So, i-click lang natin yung bind para hindi ma-hack. Try natin daw yan. And get six three two six. six three two six. So, kunin natin yung code. zero two two eight six one. Yan. zero two two, eh, zero two two eight six one. Delete. So, nakabuy na siya. Yung Facebook na lang. So, gagawa pa ako ng isang Facebook, guys. Kaya hanggang medium lang muna ang ating bind dito. So, ganyan lang ha. I-click nyo lang din yung bind para ano, ma, ma-high yung security ninyo. Then, dapat dito sa security and password, maglagay din kayo.
Maglagay kayo dito ng strong password ha, para iwas hack account.
Maglagay din kayo dyan ha. So, yun lang guys. Follow for more dahil iba na ang may alam.